Guys, welcome to my bag. So, magandang hapon po. Um, so guys, nakauwi na po pala ako ng sa Narciso, Quezon. And so guys, napaka-sad ko ngayon kasi uh, naiwan ko po yung bag ko. Saka andun po yung lahat ng gamit ko sa bag. Um, like, wag na. <laughs> Andun yung mga dress ko, yung mga susuotin ko bago ako umalis. Mm, mga pang-araw-araw ko po nandun. So, kaya bad mood ako ngayon. Pero, okay lang, okay lang naman. Hayaan ko na lang na ganun. Kasi nga, wala akong magagawa. Sana makuha pa rin po yung bag kasi andun lahat po yung mga gamit ko. <laughs> Wala akong susuotin. Ah, say hi! Ka! So guys, si Crystal nga po lang, aking sister, and ang pinsan kong si Ika. <laughs> So guys, andito pa kami sa may tabing dagat. Ah, tabing dagat po talaga kami. Sa may tabing dagat na ano ang aming bahay. So guys, papakita ko sa inyo. And one, two, three. Tabing dagat. Wait. And kasi wala akong tsinelas. <laughs> Asa ang tsinelas? Ay, naiwan ko nga pala sa sa Batangas. My God. Ito po ang dagat dito sa amin. Kasi malinis din po dito. Yung gitna lang, <laughs> charot. Yan. Yan guys. Probinsyang probinsya. <laughs> So guys, dito po kami tumatambay sa may likod ng bahay namin. Yan. Si Papa po ang gumawa niyan. Tambayan daw namin. <laughs> Kasi mahangin dito. Ma, hindi naman mainit. Okay lang. Ayun, babuyan niya. Sabing gibain at magpapagawa kami ng kubo. Ayaw eh. Um, kahit ako'y sad ngayon, nagbibig, nagbablog pa rin ako kasi ganun ko kayo kamahal. Char. So guys, ito po pala ang part ng aming bahay sa may likod. Sa may likod ng bahay namin, tabing dagat po talaga. Kaya pag may bagyo, nakakatakot dito. Dati po dito may talisay. Giniba ni, uh, pinutol ni Papa. Yan guys. Ah, ganda. Be. Feliz Navidad.
Yeah, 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 yeah,
So guys, maganda po dito ang sikat ng araw.
Pabidyo ko dun sa ano, dagat.
Sunset. Ang ganda ng sunset dito guys.
Tayo, tanga. Hindi ginapon.
And wala din po akong tsinelas. Kasi naiwan namin sa Batangas and Malvar.
Picture natin. Ka dito tayo.
Tara, be, doon, tara. <laughs> So guys, ang daming tumitingin sa amin. Ganun pa talaga. Sikat ako dito.
Sige, sige. Sige, bilis.
<laughs> So guys, Cristel, B.
Picture natin.